Ang pagka-addict ng isang tao sa gambling ay kombinasyon ng psychological, biological at social factor. Ang gambling disorder din ay maaring maghatid ng mas malalang mental and physical health, pagkawasak ng magandang relasyon sa pamilya, financial instability, at marami pang ibang problema. Marami ring pag-aaral na nagpatunay na ang gambling addiction din ay nakakasira ng moral ng isang tao. Pag ang isang tao ay nananalo sa sugal, nagre-release ang kanyang utak ng surge of dopamine, dahilan para makaramdam ito ng kasiyahan at satisfaction. Sa paglipas ng panahon, nagki-crave na rin ang ating katawan sa dopamine rush na nagli-lead sa compulsive gambling. Tunay ngang maraming nasisirang buhay dahil sa sugal. Maituturing bang biktima rin si Lin YU-JU ng mapang-akit na mundo ng gambling? Si Lin YU-JU ay isang Tainan native na pinanganak noong taong 1981. Siya at ang kanyang kapatid na babae ay lumaki sa isang mabuti at normal na pamilya. Close din ito sa nag-iisang kapatid. Nang namatay ang ama nito sa hindi malamang dahilan, doon na nila naranasan ang totoong hirap ng buhay. Pagkatapos niyang makagraduate sa isang vocational school, siya at ang kanyang kapatid ay nagtrabaho sa isang cabaret club kung saan binabayaran sila para sa kanilang company, mula sa pag-inom ng alak na kasama ang kanilang mga customer, pagkanta sa karaoke, at minsan pag-aalok din sila ng mga intimate service. Nagsimula itong maadik sa sugal na Mark 6 Lotteries at nag-struggle makasurvive. Dito niya nakilala ang binatang si Liu Yuhang. Nang naging magkasintahan sina Lin at Liu, nabuntis ng dalawang beses ang babae. Ang mga Liu ay galing sa isang prominent family na kilala sa kanilang tofu business. Ang anak sa pagkadalaga ay magbibigay ng kahihiyan sa kanilang pangalan, kaya nagdesisyon ang magkasintahan na pareho itong iterminate. Nang nabuntis ito sa pangatlong pagkakataon, mas pinili ni Lin na ituloy ito at pakasalan ang kanyang nobyo dahil natatakot itong baka hindi na magkaroon ng pagkakataong mabuntis ulit. Lumipat si Lin sa puder ng pamilya ng asawa sa Puli, na nasa Nantou County. Sinasabing muling nakaranas ng pambubugbog ang babae nang ito ay makapanganak. Habang tinitiis ang pagmamalupit ng kanyang asawa, nagtatrabaho rin ito sa isang tofu manufacturing and wholesaling business ng mga Liu. Ang mag-asawa ay patuloy pa rin ang pagkalulong sa sugal, dahilan para mas mabaon sila sa utang. Nang hindi makapagbayad ng utang ang kanyang misis na si Lin, gumawa ng plano si Liu para makakuha ng pera sa insurance. Noong August 16, 2008, sinunog ng mag-asawa ang kanilang stinky tofu stand sa pamamagitan ng pagsasaboy dito ng kerosene, saka ito sinindihan. Ginawa nila ito dahil wala silang nakukuhang stable na income sa kanilang maliit na business. Kasama ang asawa at ilan pang miyembro ng pamilya ng esposo, madalas silang tumataya sa underground Mark 6 lottery na isang game of chance. Wala ring anumang indikasyon na minsan nang nanalo ang mga ito, pero patuloy pa rin silang tumataya sa naturang sugal. Noong November 10, 2008, bumalik si Lin sa Tainan na nasa southern part ng Taiwan para bisitahin ang ina nitong si Hao Yueyun. Nagsimulang magtalo ang dalawa dahil sa nababalitaang malaking pagkakautang ni Lin. Ang sagutan ay nauwi sa physical fight. Nahulog ang matandang babae sa hagdanan at nagtamo ng serious head injury na kinamatay nito.
Pagkalipas ng isang oras, natagpuan ito ni Chen Buyan na anak ng kinakasama ni Hao. Agad itong tumawag ng ambulance pero huli na ang lahat. Ni-consider ng mga pulis ang pagkamatay ng ginang as suspicious. Halos wala pang isang linggo matapos sumakabilang buhay ang matanda, nag-submit na ng claim si Lin sa life insurance policy ng kanyang ina. Noong December 25, 2008, natanggap nito ang payout na umaabot ng 5 million New Taiwan dollars o 165,000 American dollars. Pagkaraan ng 5 buwan, noong May 2009, isinugod sa isang hospital sa Puli ang mother-in-law ni Lin na si Cheng Huisheng, pasado alas 2 ng hating gabi. Agad naman itong nalapatan ng paunang lunas pero bumalik din sa hospital kinabukasan. This time kailangan na itong mag-stay ng mas matagal sa hospital para obserbahan. Si Lin at ang asawa nito ay salitang nagbabantay sa matandang babae. Kinabukasan bandang alas 6 ng umaga, bago pa man lumiwanag ang paligid, ni-press ni Lin ang emergency call button sa silid ng kanyang biyenan. Agad itong pinuntahan ng mga doktor at nurse na datnan nilang wala ng buhay ang ginang. Wala ring ginawang autopsy sa babae. Hating gabi ng June 2009, nang si Liu naman ang sinugod sa hospital. Bandang 3 ng madaling araw, nang sandaling umalis sa tabi ng Mr. si Lin, napansin ng nag-iikot na nurse na iba ang kulay ng IV drip ng lalaki. Agad niya itong pinalitan ng bago. Pagkaraan ng 2 oras, nang muling binisita ng nurse si Liu, nakita nito sa akto si Lin na merong ginagawa sa IV drip ng asawa nito. Sinita ito ng hospital staff. Ayon kay Lin, tinitignan lamang niya ang IV drip ng asawa dahil hindi daw smooth ang flow nito. Naging mas mahigpit ang pagbabantay ng nurse sa lalaki, hindi nagtagal naging okay na ang pakiramdam nito at na-discharge na rin. Pagkalipas ng 3 linggo, muli itong na-admit sa hospital dahil sa matinding pananakit ng tiyan. Pagkaraan ng ilang araw na pananatili nito sa ward area, nag-request si Lin na ilipat ang asawa sa isang private room. Mas lumala ang kondisyon ng lalaki sa mga sumunod na araw. Natagpuan ng isang nurse na hinang-hina ito. Pagkaraan ng 6 na oras, namatay ito bandang alas 2, noong July 20, 2009. Ang sinasabing cause of death ng lalaki ay acute gastroenteritis. Sa mga sumunod na buwan, sinasabing walang ginawa si Lin kundi ang magsugal. Tumaya pa ito ng 1.8 million New Taiwan dollars o 60,000 American dollars sa Underground Mark 6 lottery. Napansin ng insurance company ang nadadalas na pagkamatay ng mga kamag-anak ni Lin sa strange consecutive manner. Kaya minabuti nilang i-report sa kinaukulan ang kanilang suspicions. Nakakuha ng search warrant ang mga pulis noong December 2009 para sa bahay na tinutuluyan ni Lin matapos ma-receive ang report ng insurance company regarding sa mga claims nito na umabot na ng mahigit 17 million New Taiwan dollars o mahigit 500,000 American dollars sa bawat kaanak nitong namatay.
Dito nila natagpuan ang pinaniniwalaang substances na ginamit nito sa mga murder. Agad na inaresto si Lin. Ang balita ng pag-aresto sa isang babaeng pumatay ng tatlong miyembro ng kanyang pamilya, kasama ang kanyang sariling ina, para makakuha ng pera sa life insurance at ipambayad sa kanyang malaking utang sa sugal, ay kumalat na parang wildfire. Binansagan ng local media si Lin bilang isang Black Widow at frighteningly evil. Ayon kay Chang Chuan-fen, na isang Taiwanese legal researcher and judicial reform, ang pagbibigay daw di umano ng bansag kay Lin ay para makapag-produce ng drama sa kanilang enthralled audience. Ginawa raw nito si Lin bilang recognizable at na-enforced ang presumption na ito ay guilty. Hindi rin di umano nawala ang stigma kung talagang ginawa ito ni Lin, ayon pa kay Chang. Sa halip mas pinag-usapan sa primetime television kung ano ang suitable punishment sa ginang, sa halip na alamin kung ito ba ay guilty o hindi. Mga topic na hindi nakatulong sa sitwasyon ni Lin. Noong January 26, 2010, nag-confessed ang 29 years old na si Lin sa pagpatay nito sa kanyang sariling ina, sa kanyang biyanan, at asawa. Ayon sa kaso ni Lin, ang unang pagpatay ay nangyari bandang alas 2 ng hapon, noong November 10, 2008. Dahil sa nangyaring mainit na pagtatalo, itinulak ni Lin ang kanyang inang si Hao Yuyun sa hagdanan na kinamatay nito. 2 buwan bago namatay si Hao, nag-apply ng life insurance si Lin para dito at sa kanyang biyanang si Zheng Huisheng noong September 22. 10 araw matapos mamatay ang ina, ni-claim nito ang insurance ng ginang noong November 18. Noong May 2009, nag-search naman si Lin sa internet kung papaano niya malalason ang kanyang mother-in-law. Nilagyan niya ng pinaghalong antidepressants, ethanol at methanol ang pagkain ng kanyang biyanang si Cheng Huishen. Nang sumama ang pakiramdam nito, sinugod ito sa hospital at agad na napatawan ng paunang lunas. Siniwalat din ni Lin na ang kanyang asawa ang naglagay ng fatal amount ng medication sa IV drip ng nanay nito, dahilan para ito mamatay. Naghintay din di umano sila ng mahigit sa 2 oras hanggang sa umepekto na ang mga gamot. Ang katawan nito ay unti-unting bumigay dahil na rin sa lason na nananalaytay sa kanyang mga ugat. Pagkaraan ng 3 araw, binawian ito ng buhay. Sa pagitan ng mga buwang June at July, sinubukan namang patayin ni Lin ang kanyang asawa. Nilagyan niya ng lason ang pagkain nito, dahilan para dalhin ito sa emergency room. Napatay niya ito sa pangalawang beses na pagsugod dito sa hospital. Ang paglalagay din di umano ng deadly concoction sa IV drip ay natutunan niya sa kanyang mister. Sa mas mabusising investigasyon, napag-alamang namili ito ng life insurance para sa kanyang tiyahin at anak noong May 2009.
Hinihinala ng prosecutor na ito ay patunay na meron ding plano ang babae na patayin ang mga ito para sa insurance money. Sinasabing wala ring nakitang police record ng ginawang pagtatamper ni Lin sa IV drip ng asawa. Hinihinalang hindi na ito nagawang i-report ng nakahuling nurse. Maswerte namang naitabi nito ang poisoned intravenous drip ng yumaong si Liu at sinurrender sa mga pulis bilang evidence. Nakakuha naman ng blood samples sa sinasabing pangalawa at pangatlong biktima ni Lin. Merong natagpuang trace ng poisonous substances sa mga ito na sinasabing tulad ng natagpuan sa tahanan ni Lin noong April 2010. Official na kinasuhan ng 3 counts of murder si Lin. Pinaalam din ng Nantou District Prosecutor's Office na hinahangad nilang mapatawan ito ng kamatayan. Noong sinimulan ang trial ni Lin, taong 2010. Hinain ng prosecution ang confession nito bilang main evidence sa kanyang murder cases. Ayon kay Lin, nag-confess lamang siya sa pagpatay sa kanyang biyanan dahil tinakot di umano ito ng mga pulis na ididiin ang kanyang kapatid sa krimen, kaya inamin niya ang bagay na hindi naman niya ginawa. Ni-argue ng kanyang defense attorney na si Lin ay meron mababang IQ at meron depression na maaaring i-consider na intellectual disability, kaya hindi daw ito maaaring patawan ng kamatayan. Ayon sa Chaotun Psychiatric Center sa Nantou County, kung saan ginawa ang intelligence quotient evaluation ni Lin, lumalabas na meron itong 57 IQ na nagsasabing siya ay merong delayed learning ability. Wala rin di umano itong kakayahang gumawa ng desisyon mag-isa. Ang background information tungkol sa mental state ng ginang ay ibinasura noong trial. Ayon sa prosecutor, meron daw itong vocational degree, nakapag-manage ng business, marunong magsugal, naiintindihan din nito ang kanyang action ay may possible consequences. Ang mga iyon daw ay proof of intelligence. Mabusisi rin di umano nitong niplano at sinakatuparan ang pagpatay sa kanyang mga kamag-anak in calculated manner. Wala din namang napansing kakaiba sa ginang, mentally speaking, ayon sa ilang taong nakakasalamuha nito. Ginamit naman ng prosecutor ang kanyang malaking pagkakautang bilang motibo ng pagpaslang nito sa sariling ina, at ang agarang pagpa-file ng insurance claim na nasa pagitan lamang ng 10 araw matapos ang sinasabing krimen. Naghain din ng report ang defense team ni Lin tungkol sa ina ni Liu Yuhang na binubugbog din ng asawa. Ang perpetuating cycle of abuse ay namana ng lalaki sa ama nito, dahilan kaya hindi naputol ang violence sa pamilya. Ang naturang report ay sinang-ayunan din ng family doctor ng mga Liu. Ayon pa sa doktor na nagbigay ng statement tungkol sa mga injuries na natamo ni Lin galing sa mister nito. Minsan ding nagpunta si Lin at ang mother-in-law nito sa kanyang clinic at pareho niyang ginamot ang kanilang mga sugat at pasa.
Dahil sa paulit-ulit na senaryo, naging addicted si Lin sa mga pain medication na prescribed dito. Sinasabing ilang beses din itong tinangkang kitlin ang sariling buhay. Ang statement ay ibinasura ng korte during trial dahil walang police record para patunayan ang naturang allegation. Sa kabila ng hirap na nararanasan nito sa kamay ng kanyang asawa, hindi ni-report ng babae ang abuse sa mga pulis kahit na minsan. Ayon kay Wu Chechen, na Deputy Director ng Taiwan Alliance to End the Death Penalty, ang mga babaeng nakakaranas ng domestic abuse ay natatakot magsumbong sa mga otoridad, lalo na kung ito ay kabilang sa isang traditional family kung saan karaniwang naninirahan ang babae sa poder ng pamilya ng mister nito. Nakasaad din sa report nito na ang mga katulad di umano ni Lin ay naniniwalang pagpaulit-ulit nilang gagawin ang isang bagay, eventually ang result nito ay aayon din sa kanilang kagustuhan, kahit na imposible sa mata ng mga outside observer. Posible di umanong si Lin ay naniniwalang mananalo sa sugal, kaya paulit-ulit niya itong ginagawa, kahit na nababaon na siya sa utang. Sinasabi ring hindi lamang si Lin ang desperadong magkaroon ng pera, gayon din ang kanyang asawa at ang pamilya nito dahil tulad niya, mga lubog din ang mga ito sa utang. Ayon naman sa kanyang trial records, ang ginawa niyang pagpatay ng paulit-ulit sa pagitan lamang ng ilang buwan ang mas nagbigay ng bigat sa kanyang kaso. Importante din ang kung sino, saan at kailan naganap ang mga krimen. Ang dahilan sa likod nito ay mamamaterialize din sa pagdaan ng mga araw during trial. Hinihinala ng prosecutor na bandang alas 4 ng madaling araw, bumalik si Lin sa hospital kung saan naka-confine si Zheng. Nilagyan ito ng crushed sleeping pill at anti-anxiety medicine, ang intravenous drip ng babae. Nang nasigurong wala ng buhay ang ginang, pinindot niya ang emergency alarm button pagkalipas ng 2 oras. Nang dumating ang mga hospital staff, wala nang sign ng buhay ang matanda. Sinubukan pa rin itong i-resuscitate pero hindi na muling nagkamalay si Zheng. Nakatanggap ang mag-asawa ng 7.43 million New Taiwan dollars o mahigit 200,000 American dollars. Ayon sa mga pulis, nilagyan ni Lin ng deadly concoction ang IV drip ng asawa nito bandang 2:50 ng madaling araw, saka umalis. Pagkaraan ng 40 minutes, nadiskubre ng nurse na ang intravenous fluid ng lalaki ay iba ang kulay, kaya agad niya itong pinalitan. Nang bumalik ito bandang alas 5 ng umaga, napansin nitong bago na ang IV drip ng asawa. Sinubukan niyang muli itong lagyan ng lason pero dito na siya nahuli ng nurse. Nang umaga ng July 17, 2009, 3 linggo pagkatapos na dalhin sa hospital si Liu, muli itong ibinalik sa naturang pasilidad. Hinihinalang nilagyan ni Lin ng homemade poison ang IV drip ng asawa bandang 5 ng hapon nang mapagsolo sila sa silid na nagresulta ng pagkamatay ng lalaki. Nakatanggap naman si Lin ng 4.75 million New Taiwan dollars o mahigit 124,000 American dollars sa insurance ng asawa.
Sa kanyang first judgment na ni-deliver noong May 20, 2011, si Lin ay binigyan ng 2 life sentences sa murder ng kanyang inang si Hao Yuyan at mother-in-law na si Zheng Huisheng. Death penalty naman sa murder ng kanyang asawang si Liu Yuhang ng Nantou District Court. Ang sino mang nasentensyahan sa bansang Taiwan ay merong automatic right to appeal para sa kanilang serious criminal case. Ayon sa human rights activists, dapat daw ay mas mababang sentensya ang pinataw kay Lin dahil sa drug addiction nito, pagiging bipolar, at merong mild intellectual disability. Nagsumite ng apela si Lin sa Taichung High Court noong February 2012. Pagkaraan ng 3.5 taon, binawi nito ang kanyang confession at sinasabing tanging ang kanyang asawa lamang ang kanyang pinatay. Ni-acknowledge din ng judge na meron itong low IQ, na na-meet ang threshold ng isang intellectual disabled. Sa kabila ng pagbawi nito, nag-rely pa rin ang prosecutor sa naturang evidence dahil sinasabing ang dalawang naunang murder cases ay walang sapat na evidence laban kay Lin. Ayon naman sa ginawang investigasyon ng insurance company sa pagkamatay ni Hao Yuyan, ito ay accident kaya nakakuha ito ng insurance payout. Binago naman ng Taichung High Court ang kanyang sentensya mula sa death penalty to 3 terms of life in prison noong 2012. Ayon sa tiyahin ni Liu, na si Liu Yitze, iaapela nila sa Supreme Court ang sentensyang binigay ng High Court kay Lin, hindi di umano ito makatarungan dahil hindi lamang isa ang pinatay ng babae. Muli siyang nagsumite ng apela, this time sa Supreme Court, kung saan ginawad ang kanyang final judgment. Hindi rin pinayagang umattend sa Supreme Court trial ang 33 years old ng si Lin. Muling nasentensyahan ng death penalty ang ginang noong June 14, 2013. Kasalukuyan siyang nakakulong sa Taichung Central, Taiwan at hinihintay ang kanyang execution 10 taon bago ang kaso ni Lin. Nag-announce ang Taiwan's Democratic Progressive Party o DPP noong una nitong termino na intensyon nilang tanggalin ang death penalty. Nagkaroon ng moratorium o temporary suspension ng paghahatol ng kamatayan sa mga inmates noong taong 2006 hanggang 2009. 2008, bumalik ang Kuomintang sa pwesto sa ilalim ng pamumuno ni President Ma Ying-jeou. Sa loob ng 2 taon, umaasa ang mga anti-death penalty campaigners na ipagpapatuloy ng panibagong administrasyon ang pag-abolish dito. Pero noong 2009, isang public campaign ang pinamunuan ng mga pamilya ng mga biktima ng karumal-dumal na krimen na ibalik ang capital punishment. Ang death penalty issue ay muling nag-emerge na nakakuha ng unprecedented level of attention. Humantong din ito sa pagre-resign ni Wang Qingfeng, ang Minister of Justice noong March 2010, dahil sa pressure na binibigay ng public nang nag-refused itong pumirma ng execution orders sa panahon ng kanyang term. Nananatili pa rin ang ginang sa Taichung Women's Prison. Ginugugol nito ang kanyang oras sa paggawa ng sulat para sa kanyang kapatid, sa isang journalist at sa kanyang defense team. Mahigit 10 taon na rin siyang nakakulong at naghihintay kung ito na ba ang magiging araw kung kailan pipirmahan ang kanyang execution.
Ang number of executions na pinapatupad ng Ministry of Justice ay bumaba sa pagdaan ng taon. Tatlong inmates lamang ang na-execute sa taong 2016, di tulad ng mga nagdaang taon na anim na execution ang ginagawa. Ang statistic din ng mga napapatawan ng kamatayan ay bumaba. Ito ngayon ay sinasabing average of one person each year sa nakalipas na 5 taon. Bagong defense legal team din ang humahawak sa kaso ni Lin. Muli nilang ihahaing evidence ang domestic abuse history, chronic depression, pharmaceutical addiction, at attempted suicide ni Lin para mapababa ang sentensya nito. Mga bagay na hindi ni-considered ng korte noon. Na-identify din ng mga bagong abogado nito ang ilang obvious legal issues sa kaso ng ginang na pinaniniwalaan nilang naging resulta ng unfair outcome ng criminal proceeding. Isa di umano sa patunay na nakareceive ng unfair trial si Lin nang tanggapin ng judge ang prosecutor's entire case documents ilang buwan bago pa man payagan ang lawyer ng babae na mag-present ng kanilang defense. Sinasabi ring namimili ng tatanggaping evidence ang korte tulad ng polygraph test. Ito ay ginagamit na evidence sa mga nakalipas na serious crime trials. Pero nang naipasa ni Lin ang kanyang polygraph, kung saan sinabi niyang ang kanyang asawa ang nag-utos sa kanya na lagyan ng lason ang IV drip ni Zeng, patunay na siya ay accessory to murder lamang na posibleng masentensyahan ng mas mababang kaparusahan. Pero ito ay ibinasura ng korte at sinasabing ang polygraph test daw ay unreliable. Sa sumunod na capital punishment case, ang defendant ay sinasabing inosente pero bumagsak sa kanyang polygraph. Ang resulta nito ay ginamit bilang main evidence laban sa akusado. Sa ngayon, ang pag-asa na lamang ni Lin ay magsumite ng apela sa Council of Grand Justice o mabigyan ng presidential pardon. Sa bansang Taiwan, wala ring limit ang constitutional appeals. According to the highest level ng Taiwan's criminal court, deserve di umano ni Lin na mamatay. Naniniwala din ang defense team nito na ang testimonial evidence ay hindi matibay para makonvict si Lin sa double murder at matricide na merong mas mabigat na sentensya sa Taiwan. Ayon din sa hospital, ang cause of death ni Zeng ay heart attack. Ni-analyze ng isang forensic expert ang medical records ng ginang. Sinabi nito sa korte na posibleng namatay ito dahil sa sakit. Ang kanilang best hope ay mapatunayang wala sa tamang pag-iisip si Lin noong naganap ang mga krimen kung muling bubuksan ang kaso nito. Ayon kay Chu Hanwei, na Chief Executive ng Taiwan Legal Aid Foundation, na tumutulong sa appeal ni Lin, dapat di umano ay nag-request ang unang defense attorney ni Lin na maimbestigahan ang mental health claim na hinain nito bilang evidence. Sa ngayon, ang legal team ni Lin, na pinamumunuan ni Lin Chichong, na isang public defense attorney, ay tahimik na pinaplano ang kanilang final appeal para muling mabuksan ang kaso ng ginang. Isa rin sa kanilang tinitignang option ay ang pag-a-apply ng President Clemency para mapalitan ng life behind bars ang sentensya ni Lin. Sinasabing ang nag-iisang anak ni Lin ay naninirahan sa ibang bansa nang ampunin ito ng foreign couple. Sa kasalukuyan, 43 ang nasa death row at si Lin lamang ang nag-iisang babae. Wala ring nagaganap na execution simula ng mid-2016 nang muling maupo ang DPP.
Ayon sa madaming nationwide polls, ang majority ng mga Taiwanese ay patuloy pa rin sumusuporta sa capital punishment. Si Lin YU-JU ay ginamit lang ba ng kanyang asawa para magkaroon ng financial advantage, o siya ay tunay na matalinong tao na nagtatago lamang sa imaginary disability para matakasan ang kanyang mga kasalanan? Ang tinaguriang Pulinan to poisoning wife ay isa nga bang biktima o isang tunay na diabolical?